Hindi mo kailangan ng maraming pera para magustuhan ka ng mga tao. At lalo nang hindi mo rin kailangan maging sobrang gwapo para pagkaguluhan ka ng mga babae. Ito ang ilan sa mga epektibong paraan para mas lumakas ang dating or appeal mo. Okay, una, laging maging mabango. Yes. Guys, sobrang nakakapogi kung mabango ka, tapos mukha ka din mabango. Ayos yun, di ba? Tapos dapat lagi kang naliligo. Hindi yung nagpunas ka lang tapos diretso pabango na. Huwag ganun. Guys, huwag ganun, please. Dapat lagi ding malinis yung damit mo. Hindi yung inuulit-ulit mo ng isang linggo yung nag-iisang t-shirt mo. Tapos yung favorite t-shirt mo pa. Hoy! Hoy! Okay lang kahit mag-rotational ka o kaya recycle kung tawagin namin. <laughs> What? Recycle? <laughs> Yung tipong nagamit mo na tapos gagamitin mo sa makalawa bago mo laban. Yun. Yun yung recycle, guys. <laughs> Pero guys, pag iba na yung amoy, no? Guys, pag iba na yung amoy, inuulit ko guys, pag iba na yung amoy, tipong amoy pawis na, o basta feel mong di na siya mabango, palitan mo na. Palitan mo na yung damit na yan, okay? Hanggat maaari, gamitin lang isang araw ang damit, okay na yun. Palit na. <laughs> Recycle, bala ka. Bonus din kung mabango yung pabango mo. Okay lang kahit cheap na pabango. Pero yung amoy, di naman amoy mumurahin at yung tipong pabango na hindi masakit sa ilong, okay? Maglagay ka sa pulso at saka sa baba ng leeg mo. Yun lang sapat na para lumakas ang dating mo. Okay yon. Okay yon. Okay. Okay, pangalawa. Magpatubo ng balbas. Guys, kung sobrang pogi ka na, kahit wag ka na magpatubo ng balbas kasi mas makikita ng mga tao yung kagwapuhan mo pag wala tong balbas na to, no? Pero, guys, pero, pero, kung katamtaman lang ang itsura mo o sabihin na natin talagang wala tayong magagawa, no? No? <laughs> Pangit ka? Eh, mas mapapayo kung magpatubo ka na lang ng balbas. Mas magmumukha kang pogi pag may balbas ka dahil matatago nito yung katangian natin di masyadong perpekto. Alam mo yun, di ba? Alam mo yun, pag may mga pangit na parte pwede naman itago, go! Kaya kung may mga katangian kasi tayo sa mukha natin na hindi simetriko o naaayon sa standard nating lahat, kunyari masyadong malaki bunganga mo o kaya medyo bisaklat yung ilong mo, pag meron kang balbas, natatakpan niya yung mga parte ng mukha mo na hindi simetriko sa paningin nating lahat. Yes! Yun, yun ang kwento ng balbas, guys. <laughs> Nakakagwapo talaga to kahit itry nyo pa. Promise, ako tinry ko. <laughs> Saka kung may double chin ka o kahit triple pa yan, ako may one chin. <laughs> One chin. Isa lang naman talaga. <laughs> Bobo.
O kahit triple pa yan, ulit ko. O may mga tigyawat ka o kahit ano pa yung ayaw mo sa mukha mo. Boy, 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 ako nagsasabi. Balbas talaga sagot yan. Promise, matatakpan niya lahat yan at mas magmumukha ka pang lalaking lalaki. Sobrang epektibo to. Approve to, approve. Approve ko to. <laughs> Pangatlo, maging confident. Okay, isipin mo kung anong klaseng lalaki ang gusto mo maging at anong mga magagandang nakikita mo sa sarili mo. Pag palaging negatibo ang tingin mo sa sarili mo, hindi ka magiging confident. Huwag na huwag mong isipin na mas magaling o nakakataas yung mga tao sa paligid mo. Lagi mong isipin, pantay lang sila sa'yo. Ipakita mo to sa lahat. Ayusin mo pagdadamit mo, saka maglakad ka ng may magandang postura. Sobrang naa-attract ang mga babae sa confident ng lalaki. Ayaw nila sa mga lalaking desperado at insecure at alam naman natin hindi nakakagwapo yun. Pang-apat, maging positibo. Tulad ng sinabi ko kanina, pag negatibo ang isip mo, hindi ka magiging confident at dahil dito pumapangit ka. Gusto ng mga tao ang mga taong positibo. Sino bang may gusto sa taong laging nagrereklamo, di ba? Tapos nakabusangot at sobrang negatibo sa lahat na lang ng bagay, di ba? Kahit ako, di ko din trip yung mga taong ganun. Ang problema sa karamihan ng lalaki, masyado kasi silang nagpapakita ng negatibo lalo na sa mga babae. Ang dami nilang drama pag di sila nagugustuhan ng crush nila o kaya kung di lang nag-reply yung kausap nila, nagiging negatibo agad sila at emosyonal. Sobrang nakakapangit yun. Yung takot na takot ka mag-joke kasi di mo alam kung tatawa ba yung kausap mo. Guys, tigilan mo nga yan. Walang may gusto ng mga negatibong ganyan. Gusto ng mga tao ang mga positibong tao dahil ang pagiging positibo ay nakakagaan ng pakiramdam. Nadadala mo tong pakiramdam na to sa ibang tao. Kumbaga nahawa sila. Maging aktibo ka, mag-enjoy ka. Enjoy mo yung mga ginagawa mo, mga sinasabi mo. Makipag-usap ka sa ibang tao dahil na-enjoy mo to, hindi dahil nagpapasikat ka lang. Ang mga positibong tao ay may ambisyon, pangarap, layunin at passion. Hindi nila masyadong inaalintana ang mga maliliit na bagay sa buhay dahil wala silang pakialam sa mga bagay na mabababaw. May sarili silang buhay at ini-enjoy nila ito. Hindi yung buhay ng girlfriend nila, eh buhay na din nila. Hindi sila nakikipagrelasyon para maging sunod-sunuran o para kontrolin siya ng syota niya. Di ganun yun. Kung palangiti ka at masayahin ka, dapat automatic magiging mas gwapo ka sa paningin ng lahat, di ba? Entiendes? Ayos yun. Yes.
Okay, next. Yung pang-lima. Magpakita ng kagandahan asal. <laughs> Guys, guys, uso pa rin maging gentleman, no? Uso pa rin. <laughs> Chivalry is not dead, guys. Chivalry is not dead, guys. Come on. Magbukas ka ng pintuan sa nakakatanda, matuto magsabi ng salamat, huwag maging late, o kaya ialok mo yung upuan mo sa mas nangangailangan, tulad ng buntis, o kaya sa mga taong may kapansanan, at syempre doon sa mga taong nakakatanda sa atin. At saka hindi rin nakakagwapo pag ang lakas mong chumismis, no? Bex lang, bex lang, ganun, charot. Turn up yung girl, wag ganun. Mm-mm, char. <laughs> Pang-anim. Guys, mag-alaga ng hayop. Yes, you heard it right. Mag-alaga ng hayop. Kahit anong hayop pa yan, mapapusa, aso, ibon, iguana, reptiles, reptiles, <laughs> o kahit kapitbahay niyo pa, joke, joke lang yung kapitbahay. Halos karamihan ng tao ay gusto ng hayop. Hayop, joke. At kung may alaga kang, ano yun? At kung may alaga ka, yun, ganun. At kung may alaga ka, mas positibo ang tingin ng tao sa'yo dahil mas nagmumukha kang responsable. Tsan, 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 tsan. Kasi naipapakita mong kaya mong mag-alaga ng iba bukod sa sarili mo. Saka guys, ang mga tao ay may ay mas sensitibo pagdating sa mga alaga nila. Kaya pag yung babaeng ka-date mo, may aso, tapos nabanggit mong ayaw mo sa aso, wala na, G G. G G <laughs> yun, sobrang pawas pogi points to sa'yo, no? Wala na, wala na. G G nga. Pero, kung wala kang aso, pero sinabi mong mahilig sa aso, ay may konting pogi points ka doon. Pero kung may aso ka at binanggit mong mahilig ka sa aso, eh, dobling pogi points yun. Win-win chicken dinner, you know? Kaya kung mahilig ka sa hayop, mag-alaga ka dahil nakakapogi to. Yes. Pero kung di naman, kalimutan mo na to. Move on na. Next. Next ka na. <laughs> Kasi baka kukuha ka nga ng alaga kasi mahilig si crush sa aso or sa kahit anong alaga. Tapos di mo naman naalagaan yung hayop na yun. Eh, wag na lang. Kawawa naman yung hayop na yun kung ano man yun, mapaaso or pusa or kahit anong klaseng alagang hayop pa yan, di ba? Sa ibang bagay ka na lang magpa-pogi points. Okay? So, wag na. Okay, next. Ika, pangilan na to? Ikapito. Yun, ikapito. Magkaroon ka ng silbi.
Yes. Sobrang nakakapangit yung taong napaka-irresponsible, guys. Alam niyo yan. Yung mga lalaking pinagkakaguluhan ng lahat ay di lang pogi. Karamihan sa kanila ay may libangan o pinagkakaabalahan. Pwedeng pamilya nila, alaga nila, pag-aaral o kaya negosyo. Pwedeng busy silang maabot yung pangarap nila o kaya gusto nilang tumulong ng ibang tao, ganun. Mm-mm. Kung isang normal na lalaki ka lang na walang layunin sa buhay kundi magpalaki ng tiyan, sobrang nakakapangit to, girl. Mm-mm. Alam niyan, girl. Kung wala kang libangan, alamin mo kung anong mga gusto mo. Isipin mo kung anong passion mo sa buhay. Ano nakakapagpasaya sa'yo? Anong pangarap mo? Ganun. Mm. Baka mahilig ka pala magluto, di mo alam. O kaya magbasa o magkitara. Kahit hindi mo pa alam sa ngayon, okay lang. Dahil ang mahalaga, gumagawa ka ng mga paraan para kilalanin ang sarili mo. At dadating ka din doon, di ba? Sobrang nakakapangit kahit kanino ang mabuhay ng walang pangarap at walang pakialam sa buhay kundi magpasarap. Pag tinanong ka kung anong gusto mong gawin, tapos sagot mo, uminom, matulog, magparty, tumambay, ganun, di ba? Eh di wow, di ba? Pangit, di ba? X yan. Ang pangit nun, huy, wag ganun. Huy, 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 wag, wag ganun. Kaya, go. Magkaroon ng silbi, okay? Okay? Go. Okay. Next. Guys, kumuha ng kotse. Yes. Kung wala kang kotse, pag-ipunan mo. Kung wala kang pera, magtrabaho ka. Kung wala kang trabaho, mag-apply ka. Kung di ka pa nakatapos, magtapos ka. Tapos, mag-apply ka o problemahin mo kung saan ka kukuha ng pera mo. Ganun. Mm-mm. Kasi kahit sinong pangit, pag gwapo yung kotse mo, automatic gwapo ka na din, promise. <laughs> Bakit? Kasi malakas makapogi points to, saka ang effective makaganda ng impresyon nito sa'yo. Yung mga babae, iisipin nilang ikakaganda din nila yung sumakay sa kotse mong sobrang gwapo, promise. Kahit parehas kayong pangit. <laughs> Ang harsh naman ito. Guys, char lang yun, guys. Char lang. Saka di mo rin kailangan maging mayaman. Kumuha ka lang ng second hand. Tapos, alam mo yun, unti-unti mong i-set up yung second hand na kotse na yun. So, hindi mo talaga kailangan bumili ng bagong sasakyan para magkaroon ng kotse. Kahit second hand lang, tapos konting set up, yun na yun. Sobrang effortless maging pogi. Basta pogi ang kotse mo, guys. Promise. Lalo na ngayon, sa ating bansa, ang hirap, alam mo yun, hirap sumakay sa pampublikong sasakyan. So, kung may sasakyan ka talaga, it will help you to be a better man. <laughs> Better man. <laughs> Hindi yun. Ikakagwapo yun. Promise. Ikakagwapo mo. Isipin mo naka-aircon ka or yung sino man chicks mo naka-aircon, di ba? Iwas pawis. Motor, pwede na rin ng motor. Iwas traffic. Pero yung Hagardo versus Feg yun, nandun pa rin eh. So, okay pa rin yung kotse. Okay? Okay ba yun, guys? Okay, okay, okay. <laughs> At ang huli, guys, wag maging madaldal. Ah, sorry, ang daldal ko kanina. <laughs> Guys, sobrang pangit sa lalaki yung sobrang daldal. Tapos ang bilis pa magsalita, lalo na yung walang sense yung sinasabi. Okay lang siguro kung may madaldal ka, pero may sense yung sinasabi. Pero lalo na yung madaldal ka tas nonsense. Ah, Diyos ko po, sakit sa ulo yun. Yung tipong wag kang dada ng dada, yung kadate mo yung pagsalita ay mohoy. Huwag kang mag-message ng sobra pa sa pagme-message niya sa'yo. Mm-mm. Huwag kang tumawag ng sobra pa sa pagtawag niya sa'yo. Oo, wag ganon. Huwag kang mag-message ng sobrang haba kung i-clean naman ang reply niya <laughs> sa'yo. Effort, di ba? A for effort, pero no reply. Charot. Sabi nga naman, less is more nga daw. At maraming lalaki ang nagkakamali sa kakadaldal ng sobra na sobrang nakaka-turn off sa totoo lang. Pag di mo alam, sasabihin mo, mas magandang tumahimik na lang at walang mas nakaka-turn off sa isang lalaking salita ng salita pero walang halaga yung mga sinasabi niya. Gets, gets, gets. Okay, bye. At ayun nga. At ito ang mga paraan para mas maging attractive pa ang iyong looks. Okay ba yun? Okay guys, kung meron pa kayong mga idea or solusyon paano pa maging attractive sa ibang tao, mapababae o lalaki, i-comment nyo lang to sa ating comment section at pakipusuan na rin or like ang video na ito. Huwag din kalimutan mag-subscribe at i-notify ang bell para sa mas marami pang video na aming i-upload. Okay ba yun? Okay yun. Salamat! See you again on my next video. Bye-bye!